Tawagin niyo LTO!
Itulak niyo si Sek!
Go!
Buhatin nyo na.
Ready? Okay, in 3, 2, 1, go!
Balong, ba- balong. Oo.
Uy! Uy!
Wala na.
Tingnan muna natin, tingnan muna natin.
Okay, okay.
Sa'yo.
Itatayo natin. Ay! May apelyido.
Balong, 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 balong.
Okay. Eto.
Balog!
May apelyido pero middle initial lang.
Balog! Pre, ito, totoong hula. Kokonti ang tinitira.
Eh, eto, buong pangalan.
Buong pangalan to.
At ito ang nanalo.
Ay, hindi.
Mga CR yan eh.
Ay, nahuli, may nahuli.
CR, oh,
Hindi, gago, lisensya ko pala to.
Okay na susi to.
Wala, wala. Grabe, mababait ng mga taga rito.
Okay, eto na lang. Bring me expire na lisensya.
Expired na life.
Uy!
First line, ayan o.
Awatin nyo, hindi ka,
Buisit ka!
Ayan o.
hindi ka sali ko.
Ayan o.
Nasa training ka!
Hindi ka sali, except.
Ayan o.
Nasa con ka, di ba nagkukuhan ka ng training?
Nasa LTO yan eh.
Ayan o. Tawagin niyo LTO.
Expired ba? Expired.
Patingin, tingnan natin. Ay, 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 uy, uy.
Ayun!
Uy, nilabasan tayo. Okay, bossing dahil dyan. Maraming salamat.
Thank you.
Go!
Lo.
Utak, oy! Sek! Itulak niyo si Sek!
Buhatin nyo na.
Lo.
Bawal, bawal.
Oh, pinakamataas na value, nakuha ko na.
Coins naman daw. Coins naman, coins.
Ilan yan? Dalhin dito, ilan?
Pinakamarami makuha.
Hindi, yung pinakamataas.
Kolektahin nyo lahat ng kaya nyo kolektahin.
Hindi, kukolektahin mo lang naman yan eh.
Oo.
Makuha mo yung 20, di ba? Pinakamaganda, 20 ang pinakamalaki dyan eh. Oo ah. Hindi naman pala paramihan ng value eh. Wala. Wala. Panalo na si Clyde!
Ending niya kahit isa lang.
Patalasan ng mata.
Last one minute.
Okay na, akit na mga bossing! Yung mga nakakuha.
May nakakuha, may nakakuha.
Meron, meron.
25 pesos.
Ano yung mga nakakuha?
Walang nagbigayan sila.
Taas, taas, taas.
Walang bigayan yan.
Sige.
Ikaw naman pala kanina pa ako ano.
Sige, sige. Sige, sige. Lapag mo yan.
Kami sa atin, 35.
Uy! Teka lang!
Uy!
<laughs> Teka lang! Teka lang! Teka!
22!
Teka, teka, teka!
Wait lang ha, wait lang ha. Oh, ito, saya.
Teka, teka, teka.
Yan na!
Teka.
Yan na magkakaalaman.
Ano pala nagka-22?
Wala na, wala na.
Hindi, bigayan sila. Bawal foul yun.
Teka, teka.
Ayaw mo.
Teka, teka, teka.
Foul yun, foul yun, sili.
Dito na makikita ang original sa hindi original. May peke!
Para sugal ah.
Saan taya?
Okay. Eto, eto disqualified na to.